Assalamualaikum. Ganito pala sila maglagay ng garden dito sa Saudi Arabia. Bali ang ginawa nila, pinlat muna nila yung spot na yun, tapos nilagyan nila ng malalaking paso. Tapos sa kanila nilagyan ng buhangin. Itong garden pala to ay may ilaw. Bali, yung mga pipe namin nakaabang lang dyan. Once na matapos sila, yun, lalagay kami ng ilaw para may kuwan siya. Maganda siya tingnan pag gabi. Ito pala yung mga halaman na ilalagay nila sa garden.
Mga sampagita pa. Parang sampagita yung kuwan.
A few inches later.
Ito na yung itsura ng mga tanim nila. Inayos ko na rin yung mga wiring sa amin para madali kaming makapaglagay ng ilaw. Ito yung next day. Bali, nauna maglagay ng pipe yung plumber namin.